I'm sorry. Hi guys. Good evening people. So, nandito ako ngayon sa labas. Dahil kukuha ako ng chicken for tomorrow. Ano itong pailaw nyo ha? Ay, ang ganda na pala dito. Ito yung prutas na kinukuha ng amo ko. Pag naninilaw, masarap daw yan. Mm. Ayan na yung dates. Sana makapagdala ako nito sa Pinas. Green pa siya, hindi siya pa ano. Mga July or August, ayan, na-harvest na to. Ang dami yan. Ayun yung pusa, oh, ang laki, kita nyo. Uy, ba't ang ganyan mata niya? Hala, ang dami na pala nito. Ayan o. Kanina, may mga ano dito. May mga lalaki dito na inaayos yung ano. Every ano yun eh, every Saturday dito may ma-, may pumupunta. Naglilinis ng garden. Kasi hindi naman daw kailangan araw-araw diligan kasi may mga hose dito at saka may fountain. Ayan na yung dates oh. Ang dami. Ayan. Pag ano, i-update ko kayo pag, na, pag nahinog na to, tas kakain tayo dito. Magmumukbang tayo ng dates. Fresh from the garden. Tara guys, samahan nyo ko. Dahil mag-isa ko. Hi! Ang takot siya. Alam nyo ba guys, dito maganda pag ano, pag malamig yung weather kasi yung garden na to is hindi nyo makita yung view. Pero maganda dito, ano, pag tawag dito ng ano, yung tawag dito yung yung cold weather na kasi yung amo ko pinupuno yung garden ng mga bulaklak. Tsaka minsan natambay din ako dun. So ngayon, kukuha tayo ng anim na anim na piraso na chicken. Yes, chicken. Because tomorrow is Friday at magluluto kami na anim na chicken. 'Cause baby, you're amazing. One, two, three.
Wow! Four. Five. Six. Ayan na, chicks. Tomorrow kunin natin yan. Marami din dito. Wala naman. Oh, lahat dito mga fish, ayan, lapo-lapo. Ito yung tinatawag nilang nuwebe. Niluluto nila to sa oven, dito sa malaking oven. Ito yung sea bass na tinatawag nila. Ito naman is, nakalimutan ko. Nakalimutan yung pangalan ng fish na ito. Tara na, ang init dito sa labas. So, every Friday pala dito is parang ano, parang ano, family day nila. Mm, family day nila. Nagtitipon sila, yung mga anak nila pumupunta sa bahay ng parents nila, doon sila nagla-lunch, ganun. Every Friday yon. Punta ba ako dito? Yun, every Friday yon. Kapag, ano, kami, dahil kami yung pinupuntahan ng mga anak, dahil nandito ako sa, like, amo, ano, like, parents nila. Kami yung nagluluto every Friday. Minsan naman is hindi nagluluto, nag-ano lang, nag-order. Ganun. Tara na, pasok na tayo kasi napakainit talaga, guys. Ang init dito ngayon sa Kuwait, kahit gabi. Mm-hmm. Tara, pasok tayo sa bahay. Puna, puntahan natin yung mga friends ko. Mga kaibigan ko na naghihintay. Ano kasi? Take a long time and breathe it tight. You can. Mm-hmm. Mm. Puntahan natin yung mga magagandang dilag. Magandang dilag. Magandang dilag. Okay. Hi. Hi. Dito sila. Tan, taran, tan, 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 taran. Ay, nandito na. Pakainit sa labas.